Yo! Hari ng Tugma. So this is a fanart. Yan. Tao lang, Loonie. Yo, shout out Lodi Cake, Loonie. So ginagawa natin siya ngayon ng outline. So ang ginagamit nating application sa cellphone is Medibang. So okay yung application yun. So dalawa kasi ginagamit kong app for my digital art, Ibis Paint and Medibang. So pagkatapos ng line art, ayan, uh, ginawa natin siya ng shades na maangas. Tapos kulayan na natin. So yung kanyang balat muna, tapos yung mga shadow para mas umangat yung ating digital art. Ayan. Angas. Sheesh. Palogo pa ng kapo. So bala ko sana buuhin, kaso tingin ko mas maangas pagka ginawa natin yung ganito. So konti na lang ito, ah, kulay-kulay na lang tayo dito, tapos dagdag ng konting ah, highlights. Ayan, so hari ng tugma. So ginawa natin ng corona. Siyempre, hari yan eh. Chichi, sheesh. Angas, no? Tapos kulayan natin yung kanyang gold. Wihiw, sheesh. <laughs> So yun lang, maraming salamat sa panonood. Let's go!